Na ba't sinabi mo nagpa-relax ka ng buhok, ba't parang stress?
So hello Sagayap Squad! Magkikita pala kami ngayon mga massage therapy student para magbanding, kwentuhan at syempre mag-massage party rin. Kami po pala yung mga registered massage therapist. At dito nga kami nagkita-kita sa Bethesda Wellness Massage, sa massage clinic ni Ate Regina. Guys, sa mga taga Calgary dyan, kung gusto nyo magpa-massage, magpabook na kayo sa kanya. The best, highly recommended talaga. So ayun na nga, habang naghihintay kami sa iba pa naming kaklase, na-miss ni Rodin asarin si Ana.
Na ba't sinabi mo nagpa-relax ka ng buhok, ba't parang stress?
Nung nag-i-school pa kami, ganyan na talaga sila kasaya.
OFW.
Ano yan, ano yan?
Bagong bayani.
Oh, di mo, gusto mo?
Ang buhay ay ialay sa bansa.
At dito nga kami kumain sa may Chopsticks Restaurant. Dito lang yan sa may 17 Ave. Since walking distance lang naman from the clinic. Pagpasok nga namin, di pa rin tumitigil ang okrayan.
Meron tayong galing OFW.
Ladies and gentlemen, nakalaya na po ang OFW natin.
<laughs> Napalaya.
Sinaway na nga kami ni Ate Lani kasi ang ingay daw namin. Habang hinihintay nga namin si Rose ay umorder na muna kami ng pagkain. Sabi ko nga masarap ang mga ulam dito. Halos first time nga ng iba dito na kumain. At eto na nga yung classmate namin na late.
Hi, Rose. Dito ka, Rose.
At dahil huli ka, ikaw ang manlilibre.
Alam mo kung bakit?
Uy, wala akong pera.
Uy, alam mo ba?
At eto na nga si Bella Bot, ang robot nilang server. Tuwang-tuwa nga sila nung makita nila ito. Daig niya pa nga ang artista at mga sikat na vlogger kapag dumadaan na siya. Ang dami nagpipicture at nagbibideo sa kanya. Kinuha na nga namin yung mga order namin at may i-deliver pa nga siya. Eto na nga at nagsimula na kami kumain. Nakakatakam talaga pag kumain kapag Filipino foods. Bulalo, Bicol Express, laing. At ang pahabol na crispy pata, sarap! At meron pala kaming hindi kumakain ng meat, kaya umorder ng sisig na bangus.
Walang ano?
At umuusok-usok pa habang pinipiga ng lemon.
May itlog na to.
1 hour later.
Eto nga at nagsimula na kami mag-massage. At nagpamassage na nga ako kay Ate Regina. Dahil nga matagal nang hindi namasahe yung likod ko. Ang dami ng mga muscle knots at muscle strain. Naalala ko yung nag-aaral pa kami. Palitan nga kami ng massage. Kaya lagi nare-relax yung katawan ko. Nakakalibre pa ako ng pamasahe sa labas. Almost 1 year na rin palang hindi kami nagkikita-kita. Sabi nga namin gawin namin to monthly. Namiss namin kasi yung ganito. Naalala ko pa noon. Pagkahatid ko nga sa mga bata sa school, ako rin dediretso na para pumasok. Buhay estudyante. At pagkatapos nga matutulog pa ako ng isang oras. Tapos susundin yung mga bata sa school. And then diretso naman sa trabaho sa gabi. Mahirap, sobrang daming struggle. Pero hindi ako sumuko, guys. Sipag at tiyaga lang talaga, guys. Minsan nga pumasok ako sa school, natutulog ako habang nagle-lecture yung teacher. Di ko alam, binibidyohan na pala nila ako. Pero ayos lang. Ganyan talaga buhay. Ganito talaga dito sa Canada. Kailangan mong kumayod at dumiskarte. Mahirap, pero masarap. So paano guys, dito na lang muna. Maraming salamat sa nanood. Don't forget to share our videos po. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.